Breaking news, United States of America nagsagawa ng isang napakatinding pag-atake sa Caribbean waters at ang naturang pag-atake ng United States of America ay nagtala bilang ikadalawamput isang pag-atake ng Amerika. Nagliparan ang kanilang mga fighter jets at inatake ang hinihinalang narcotic carrying vessels. Tumambad ang maraming wala ng buhay dahil sa pag-ataking ito at ang naturang cartel boat ay inililink sa Venezuela na siya namang ino-operate ni Nicolas Maduro ayon sa United States of America. At isa pang napakalaking dagok para sa Venezuela sapagkat ang United States of America ay nagdeklara na na ang Venezuela's Cartel de los Soles ay terrorist. Ano ang ibig sabihin nito at ano ang magiging epekto nito sa presidente ng Venezuela at sa Venezuela mismo? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay November seventeenth, twenty twenty-five at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Dako muna tayo sa balitang Eastern Pacific, sa Caribbean Ocean at sa tila walang katapusang bangayan sa pagitan ng Estados Unidos at ng Venezuela. Maliban sa mga matitinding banta na binitawan ni President Donald Trump, maging ni Nicolas Maduro sa bawat isa, humantong na sa matinding pag-atake ang ginawa ng United States of America sa mga sasakyang pangdagat na nagmumula sa Venezuela na hinihinala naman ng United States of America na karga ang mga ipinagbabawal na gamot. Marami na sa mga ito ang winasak ng puwersa ng U S A. Nagliparan ang mga fighter jets ng Amerika sa Caribbean waters at pinasabog ang mga barko na nagmumula sa Venezuela. Marami ng mga tao ang nasawi. Marami ng pag-atake ang ginawa ang United States of America samantalang ang Venezuela ay hindi pa nagsasagawa ng paghiganti o paggamit ng dahas laban sa Amerika. Subalit merong pagkakataon na ang warship ng Amerika ay pinaikot-ikutan ng mga fighter jets ng Venezuela at hinihinala na ang naturang mga fighter jets ng Venezuela ay nagmula sa Russia sapagkat ang Russia at China ay kaibigan naman ni Nicolas Maduro ng Venezuela. Pero ganun pa man ay wala pa rin ginagawang pag-atake ang Venezuela laban sa puwersa ng Amerika. Hanggang sa kahapon, isang napakatinding balita ang tumambad sapagkat ang United States of America ay nagsagawa ng ikadalawamput isang pag-atake sa Caribbean waters. Wasak ang barko na nagmula sa Venezuela at maliban sa barko na nawasak, merong tao ang kumpirmadong nasawi. Kung ang iba ay magulat ay tatlo, pero ayon naman sa ulat ng ibang mga tagapagbalita, apat ang kumpirmadong nasawi. Ayon sa ulat ng C B C, twentieth strike ng United States of America ang isinagawa at apat ang nasawi ayon sa Amerika. Ayon naman sa ulat ng Mint, twenty-first na ginawang pag-atake ng Amerika sa alleged drug boat at ito ay kumitil ng tatlong tao. Hindi man nagkakatugma ang mga ibinabalita ng ibang mga news site, pero isa ang malinaw, talagang nagsagawa ng pag-atake ang United States of America. Isa pang malinaw, hindi lang isa, hindi lang dalawa ang nasawi, kundi tatlo hanggang apat ang nasawi sa naturang pag-atake ng Amerika. Ngayon, maliban dito, isa pang dagok ngayon ang kinakaharap ng presidente ng Venezuela na si Nicolas Maduro sapagkat nag-anunsyo ang Amerika at ito ay ibinalita ng B B C na idinesignate na ng United States of America na ang Venezuela's Cartel de los Soles ay terrorist. Now, ano naman ang meron dito kapag nagdeklara ang Amerika ng ganito? Malaking bagay ito mga kaibigan, sapagkat kung ikaw ay madeklara na bilang terrorist, hindi ka lang target ng United States of America, kundi maging na mga kaalyado ng United States of America. Malaki pa ang possibility na baka ang isang bansa ay maharap sa isang katakot-takot na mga sanctions hindi lang ng isang bansa kundi maraming bansa. Ayon nga sa pagpapatunay ni Vladimir Putin kung gaano kahalaga at gaano kalaki ang epekto ng mga sanctions. Ayon kay Vladimir Putin, kung ang kanilang bansa ay patawan ng maraming mga sanctions, katumbas nito ay ang pagdeklara ng giyera. Ibig sabihin mga kaibigan, napakalaking gulo, napakalaking kahirapan ang matatamasa ng isang bansa kung ito ay maharap sa mga sanctions. Katulad na lang mga kaibigan ng Iran at ng Syria. Hindi ito makaangat-angat sa kanilang ekonomiya dahil nahaharap ito sa mga matitinding sanctions na nagmumula sa iba't ibang bansa, lalo na sa West. At maliban pa riyan, kapag na-designate bilang terrorist ang isang lugar, ibig sabihin ay magiging legal ang pag-atake sa kanila.
Ito ang ginawang paraan ng United States of America upang ang kanilang mga ginagawang pag-atake sa Caribbean waters laban sa mga barko na nagmumula sa Venezuela na hinihinala naman na karga ang mga ipinagbabawal na gamot, ito ay maging legal. Yan ay ayon sa mga eksperto. Nako, isang napakatinding paratang o may katotohanan kaya ito dahil sinabi mismo ng United States of America na ang presidente ng Venezuela na si Nicolas Maduro, siya ang nag-o-operate ng naturang drug cartel sa Venezuela. At ito ay idinadaan sa Caribbean waters at inihahatid sa iba't ibang panig ng mundo. Ayon sa United States of America ay hindi nila ito papayagan na makatawid sa Amerika. Kaya sa Caribbean waters pa lang ay winawasak na ito ng Estados Unidos. Yan ang pahayag ng Amerika. At ito pa mga kaibigan, kakapasok lang na balita, isali ko na rin. Ayon sa ulat ng The Jerusalem Post, kinumpirma nila na ang ginawang pag-atake ng Amerika ay ang ika twenty-first na pag-atake ng Amerika. At ang matindi mga kaibigan, ayon mismo sa Pentagon, eighty katao ang nasawi. Meron namang isiniwalat ang Secretary of State na si Marco Rubio na ang nasabing Cartel de los Soles ng Venezuela ay konektado naman sa designated F T O o Foreign Terrorist Organization na tinatawag na Tren de Aragua at ng Sinaloa Cartel. Konektado rin daw ito sa sindikato sa Mexico. Nako, kung ating pagtutuunan ng pansin, ang Mexico at United States of America ay talagang magkatabi lamang. Kaya naman pala ganun na lang kahigpit ang United States of America na hindi ito maitawid. Dahil kung magkataon, madali itong maipapasok sa loob mismo ng lupain ng Estados Unidos. Kung kayo ang tatanungin, karapat-dapat lang ba ang ginawa ng Estados Unidos o ito ay isang kalabisan? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.